Alam mo ba na may isang sandali sa araw na napakalakas na maaaring ganap na baguhin ang kalidad ng iyong tulog, protektahan ang iyong kaluluwa sa gabi, at kahit baguhin ang direksyon ng iyong buhay espiritual? Si Padre Pio, isa sa mga pinakakinikilalang santo ng ikadalawampu siglo, na kilala sa kanyang mga estigma, kanyang mga kahanga-hangang himala at kanyang malalim na koneksyon sa espiritual na mundo, inihayag na ang mga oras bago matulog ay hindi lamang sandali ng pisikal na pahinga, kundi tunay na espiritual na labanan kung saan ang ating kaluluwa ay mas vulnerable sa mga pag-atake ng kadiliman. Palagi niyang sinasabi na habang ang ating katawan ay nagpapahinga, ang ating kaluluwa ay patuloy na gising sa espiritual na antas, at sa eksaktong estado ng kahinaan na ito ay kailangan natin ng banal na proteksyon higit pa kaysa kailanman. Milyon-milyong tao sa buong mundo ay nagpapatotoo ng mga hindi maipaliwanag na pagbabago sa kanilang buhay mula nung nagsimula silang magsagawa ng tatlong partikular na panalangin bago matulog. Nag-uulat ng mas mapayapang tulog, mas kaunting bangungot proteksyon laban sa negatibong enerhiya at kahit mga mistikal na karanasan sa panahon ng pagtulog sa gabi. Ano ang alam ni Padre Pio tungkol sa espiritual na mundo na hindi alam ng karamihan sa atin? Bakit siya lubhang naninikop na ang kanyang mga espiritual na anak ay huwag kailanman, talagang huwag kailanman, matulog ng hindi ginagawa ang mga panalangin ito? Ang sagot ay lampas pa sa iyong imahinasyon at may malalim na ugat sa mga pinakasinaunang turuan ng Simbahang Katoliko tungkol sa hindi nakikitang katotohanan na palaging nakapalibot sa atin. Sa buong kanyang buhay, si Padre Pio ay may direktang karanasan sa espiritual na mundo na hindi kailanman magkakaroon ang karamihan sa mga tao. Nakikita niya ang mga demonyo ng pisikal, nakikipag-usap sa mga anghel, may mga bisyon ng langit at impyerno at eksaktong alam kung ano ang nangyayari sa ating kaluluwa kapag nakatulog tayo. Inihayag niya sa kanyang mga sulat at pag-uusap sa kanyang mga espiritual na inaalagaan na ang gabi ay ang paboritong sandali ng kaaway upang salakayin ang mga kaluluwa, dahil dito ay kapag ang ating malay na bantay ay mababa, kapag ang ating rasyonal na isip ay nagpapahinga at ang ating kaluluwa ay nakalantad sa mga espiritual na impluensya sa ating paligid.
Ilang beses ka na bang nagising sa kalagitnaan ng gabi na may hindi maipaliwanag na pakiramdam ng takot, pagkabalisa o pag-aalinlangan? Ilang beses ka nagkaroon ng nakakabahalang bangungot na tila mas totoo kaysa ordinaryong panaginip? Ilang umaga ka nagising na mas pagod kaysa noong natulog ka, na parang nakipaglaban ka magdamag? Ipinaliwanag ni Padre Pio na ang lahat ng ito ay hindi pagkakataon, kundi salamin ng espiritual na katotohanan na ganap na hinaharap ng karamihan sa mga tao. Sinabi niya na ang pagtulog ng walang espiritual na proteksyon ay tulad ng pag-iwan ng mga pinto at bintana ng iyong bahay na ganap na bukas sa mapanganib na lugar. Maaari kang maswerte minsan, ngunit kalaunan ay may masamang papasok. At narito ang isang bagay na magugulat ka. Ipinahahayag ni Padre Pio na marami sa mga pagsubok, tukso at kahirapan na kinakaharap natin sa araw ay nagmumula sa mga espiritual na pag-atake na tayo ay nagdusa sa gabi nung tayo ay ganap na walang proteksyon at vulnerable. Ang unang panalangin na lubos na inirerekomenda ni Padre Pio ay isang kasanayan na hindi niya kailanman pinabayaan sa buong kanyang buhay kahit sa mga araw ng pinakamalaking pisikal at espiritual na pagdurusa. Kahit noong ang mga stigma ay dumadaloy ng matindi at ang sakit ay hindi mapapagtagumpayan, kahit noong siya ay may sakit o pagod mula sa mahabang oras sa kumpisalan. Ang unang panalangin ito ay lumilikha ng kalasag na nagpoprotekta sa iyong kaluluwa at sa iyong silid na nagtatag ng espiritual na hadlang na hindi maaaring lampasan ng mga puwersa ng kadiliman, at ginagarantiya ni Padre Pio na sino mang gumawa ng panalangin ito na may tunay na pananampalataya ay hindi kailanman mabubulahaw sa panahon ng tulog ng mga masamang impluensya. Ngunit pansin, dahil mayroong isang mahalagang detalye na hindi alam ng karamihan sa mga tao at na gumagawa ng lahat ng pagkakaiba sa pagitan ng pagtatrabaho ng panalangin o hindi, isang lihim na inihayag lamang ni Padre Pio sa kanyang pinakamalapit na espiritual na mga anak at na ibabahagi ko sa iyo ngayon. Ang panalangin ito ay hindi lamang tungkol sa pagbigkas ng mga salita, kundi tungkol sa paglikha ng espiritual na intensyon na napakalakas na nagpapagalaw ng celestial na mga puwersa sa iyong depensa. At upang mangyari ito, kailangan mong maintindihan ang tunay na kahulugan sa likod ng bawat salitang iyong bibitiwan.
Libu-libong deboto ni Padre Pio ay nag-uulat na mula noong nagsimula silang gawin ang unang panalangin ito bago matulog, hindi lamang ang kanilang tulog ay naging mas mapayapa, ngunit nagsimula ang mga hindi maipaliwanag na bagay sa kanilang buhay. Ang mga problemang tila imposible ay nagsimulang malutas, mga relasyong napanumbalik, nakuhang muli ang kalusugan, proteksyon sa mga sandali ng panganib at isang kapayapaan sa loob na hindi nila maipaliwanag rasyonal. Ang pangalawang panalangin na inirerekomenda ni Padre Pio ay may napakagandang kapangyarihan na tinawag niya itong ng susi ng celestial na kayamanan. Dahil ayon sa kanyang mga salita, ang partikular na panalangin ito ay nagbubukas ng mga baha ng banal na biyaya sa ating buhay sa paraang kakaunting iba pang debosyon ang makakagawa. Kinukwento niya na minsan, nung siya ay masidhing sinasalakay ng mga demonyo sa gabi eksakto, ang panalangin ito ang nagligtas sa kanya na lumilikha ng liwanag na napakalakas sa kanyang paligid, na ang mga masamang espiritu ay tumakas na natatakot. Ipinaliwanag ni Padre Pio na ang pangalawang panalangin ito ay hindi lamang nagpoprotekta sa atin, kundi nililinis din ang ating kaluluwa mula sa mga espiritual na kontaminasyon na naipon natin sa buong araw, dahil kahit hindi natin napapansin sa buong bawat araw, ang ating kaluluwa ay nakalantad sa napakaraming negatibong impluensya, maruruming pag-iisip, mabigat na enerhiya mula sa mga kapaligiran at tao, paghihinanakit, pag-aalala, at ang lahat ng ito ay naipon tulad ng espiritual na dumi na kailangang linisin bago matulog. Isipin ang iyong kaluluwa bilang puting damit na iyong isinusuot maghapon. Sa pagtatapos ng araw ito ay marumi, mantsa, at hindi mo maiisip na matulog na may maruming damit na ito. Tama ba? Sa parehong tentar novamente J continuar paraan, ang ating kaluluwa ay nangangailangan ng araw-araw na espiritual na paglilinis at eksakto iyon ang ibinibigay ng pangalawang panalangin ito. Ang pinaka nakakamangha sa mga ulat tungkol sa panalangin ito ay ang mga taong regular na nagsasagawa nito ay nagsisimulang magkaroon ng propetikong panaginip, espiritual na pag-unawa at kahit mga pagdalaw ng mga santo at anghel sa panahon ng tulog, na parang ang paglilinis na ito ay nagbubukas ng mga channel ng komunikasyon sa celestial na mundo na dating nakaharang. At narito tayo sa pinakanakakaintriga na punto ng lahat.
Ang ikatlong panalangin na inirerekomenda ni Padre Pio ay itinuturing ng maraming iskolar ng kanyang espiritualidad bilang ang pinakamalakas sa tatlo. Ngunit pinakamisteryoso rin dahil si Padre Pio ay bihirang nagsalita ng bukas tungkol dito at kapag ginawa niya, lagi itong may paggalang at seryosidad na malinaw na nagpapakita na nakikitungo tayo sa isang bagay na may kahanga-hangang lalim. Ang ikatlong panalangin ito ay nagtatag ng direktang koneksyon sa iyong anghel na tagapagbantay, ang celestial na nilalang na partikular na itinalaga ng Diyos para sa iyo mula sa sandali ng iyong paglihi at na hindi kailanman kahit isang segundo umaalis sa iyong tabi. Si Padre Pio ay may napakalapit na relasyon sa kanyang anghel na tagapagbantay na palagi siyang nakikipag-usap sa kanya. Ipinapadala ang kanyang anghel upang magdala ng mga mensahe sa ibang tao at tumatanggap ng mga babala at proteksyon sa mahahalagang sandali. Itinuro niya na ang ating anghel na tagapagbantay ay walang hanggang mas makapangyarihan kaysa sa ating inakala, ngunit bihirang makakilos sa ating depensa ng ganap dahil hindi natin siya binibigyan ng pahintulot sa pamamagitan ng panalangin. Ito ay tulad ng pagkakaroon ng napakahusay na bodyguard sa iyong tabi, ngunit makakakilos lamang kapag humingi ka ng tulong. Sa gabi, kapag natutulog tayo, ang ating anghel na tagapagbantay ay nananatiling alerto, ngunit ang kanyang kakayahang protektahan tayo ay eksponensyal na pinalaki kapag ginagawa natin ang ikatlong panalangin ito bago matulog, dahil sa pamamagitan nito, malay na inilalagay natin ang ating kaluluwa sa ilalim ng kanyang pag-aalaga at humihingi ng kanyang aktibong intersesyon laban sa lahat ng espiritual na panganib ng gabi. Ang nagpapaganda pa sa tatlong panalangin ito ay ang partikular na pagkakasunod-sunod na inirerekomenda ni Padre Pio na dapat gawin dahil hindi ito simpleng tatlong hiwalay na panalangin, kundi kumpletong espiritual na ritual na lumilikha ng magkakasunod na mga layer ng proteksyon at biyaya. Ang unang panalangin ay nagtatag ng pundasyon, lumilikha ng paunang kalasag na nagpoprotekta. Ang pangalawa ay naglilinis at nagsanctify ng espiritual na kapaligiran. At ang pangatlo ay nag-activate ng presensya at aksyon ng iyong anghel na tagapagbantay na bumubuo ng espiritual na kuta na hindi mapapasok sa paligid ng iyong kaluluwa sa panahon ng tulog.
Inihambing ni Padre Pio ito sa pagtatayo ng bahay. Kailangan mo muna ng pundasyon, pagkatapos ng mga pader, at sa wakas ng bubong, at kapag nakumpleto na ang tatlong bahagi ay mayroon kang kumpletong proteksyon. Binabala niya ang kanyang mga espiritual na anak na ang paglaktaw sa alinman sa mga panalangin ito o paggawa nito sa labas ng tamang pagkakasunod-sunod ay makabuluhang pinahihina ang proteksyon, tulad ng pagkakaroon ng kuta na may butas sa mga pader. Maraming tao na nagsimulang magsagawa ng tatlong panalangin ito sa tamang pagkakasunod-sunod ay naguulat ng kahanga-hangang karanasan sa unang mga gabi. Ang ilan ay nagigising na may pakiramdam ng malalim na kapayapaan na hindi pa nila naranasan. Ng iba ay nanaginip ng celestial na mga lugar na may hindi mailarawan na kagandahan. At may mga ulat pa ng mga taong binabala sa mga panaginip tungkol sa nalalapit na panganib na nagawa nilang iwasan kinabukasan. Ngunit may isang bagay na mas malalim pa na nangyayari kapag ginagawa natin ang mga panalangin ito na inirerekomenda ni Padre Pio, at ito ay may kinalaman sa konsepto na tinawag niyang vigilya ng kaluluwa. Dahil kahit na ang ating katawan ay natutulog at ang ating malay na isip ay nagpapahinga, ang ating kaluluwa ay patuloy na gising at aktibo sa espiritual na antas. Ipinaliwanag ni Padre Pio na sa panahon ng tulog, ang ating kaluluwa ay maaaring maglakbay ng espiritual, maaaring magkaroon ng mga pakikipagtagpo sa ibang mga kaluluwa, sa mabuti o masamang espiritu, maaaring bumisita sa espiritual na mga lugar, at lahat ng karanasang ito, kahit hindi natin maalala ng malay kapag nagising, ay lubhang nakakaapekto sa ating espiritual, emosyonal at kahit pisikal na kalagayan. Sinabi niya na marami sa mga hindi maipaliwanag na pagkabalisa na nararamdaman natin, ang mga takot na walang malinaw na sanhi, ang mga pagdama na dinadala natin ay nagmumula sa mga espiritual na karanasan sa gabi na wala tayong malay na alaala. Kaya napakahalaga ng tatlong panalangin ito dahil hindi lamang nila tayo pinoprotektahan sa panahon ng tulog, kundi dinidirekta rin nila ang ating kaluluwa sa positibo, constructive at banal na espiritual na karanasan sa gabi. Isipin ang pagkakaiba sa pagitan ng pagpapabaya sa iyong kaluluwa na mag-wander ng walang proteksyon sa espiritual na mundo sa loob ng walong oras bawat gabi kumpara sa pagkakaroon nito sa ilalim ng banal na proteksyon, sa kasamahan ng iyong anghel na tagapagbantay, nalinis at pinalalakas ng mga panalangin. Ito ay tulad ng pagkakaiba sa paglalakad mag-isa sa mapanganib na disyerto sa gabi, kumpara sa paglalakbay sa armored vehicle na may armadong escort. Palagi ni Padre Pio na kinukwento ang isang kwento na nagiiwan ng malalim na impresyon sa kanyang mga tagapakinig tungkol sa isang lalaking dumating sa kanya na desperado dahil sa loob ng mga taon ay naghihirap siya ng kakilakilabot na insomnia at kapag sa wakas ay nakakatulog siya, pinahihirapan siya ng nakakakilabot na bangungot na nagiiwan sa kanya ng pagod at takot. Ang lalaking ito ay sinubukan ng lahat, mga doktor, gamot, therapy, walang gumana, hanggang sa itinuro sa kanya ni Padre Pio ang tatlong panalangin ito at sinabi sa kanya na gawin ito ng tapat bawat gabi bago matulog. Ang lalaki ay skeptiko, ngunit napakadesesperado niya kaya nagpasya siyang subukan at sa unang gabi na ginawa niya ang mga panalangin, natulog siya ng malalim sa unang pagkakataon sa loob ng mga taon. Walang isang bangungot at nagising na pakiramdam ay renewed sa paraan na nakalimutan na niyang posible. Ipinagpatuloy niya ang kasanayan ng relihiyoso at hindi lamang ang kanyang insomnia at bangungot ay ganap na nawala, ngunit ang kanyang buong buhay ay nagsimulang mag-transform. Ang mga problemang nagpahirap sa kanya sa loob ng dekada ay nagsimulang malutas. Ang mga relasyon ay napanumbalik, ang kanyang kalusugan ay bumuti at nakabuo siya ng panloob na kapayapaan na nag-radiate sa lahat sa kanyang paligid. Makalipas ang mga taon, ang lalaking ito ay bumalik kay Padre Pio, ngayon ay ganap na nabago at sinabi na ang tatlong panalanging iyon ay hindi lamang gumaling ng kanyang insomnia, kundi nagligtas ng kanyang kaluluwa dahil sa pamamagitan nila ay nakabuo siya ng malalim na buhay ng panalangin at isang intimate na relasyon sa Diyos na hindi pa niya naranasan. Ang hindi alam ng marami ay itinuro rin ni Padre Pio na may partikular na sandali ng gabi na partikular na mahalaga para gawin ang mga panalangin ito, at ang paggawa sa partikular na sandaling ito ay exponential na nagpaparami ng kanilang kapangyarihan at effectivity. Ipinaliwanag niya na may espiritual na oras na nauuna sa tulog, isang sandali ng transisyon sa pagitan ng estado ng gising at estado ng pahinga.